Good day, everyone! Ako si Angel, ang inyong lingkod Duray TV. So sa video ko na naman ngayon ay ibabahagi ko na naman ang aking tugon sa katanungan ng isa nating taga-subaybay. Kaya shout out po sa iyo. Sana ang interpretasyon na ito ang sagot sa iyong katanungan at para na din sa inyo dyan na may katulad sa panaginip na ito. Paalala ko lamang lagi na ito ay isang general interpretation, kaya unawain nyo at tingnan mabuti ang mga nangyayari sa inyong buhay ngayon at gamitin ang inyong sariling intuition at mag-connect directly sa mga impormasyon na maaaring ibabahagi ko. At para labis nyo maintindihan ang ibig sabihin ng inyong panaginip ay panoorin nyo ang video na ito hanggang sa matapos, at kung ito ay nag-resonate bawat isa sa inyo, please leave us a comment. At huwag natin kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit natin ang notification bell para maging updated kayo lagi. Sa mga hindi pa nakapag-follow sa aking Facebook page, i-follow nyo na po Duray TV at i-share nyo na din. Maraming salamat.
Ang pagkakaroon mo ng panaginip tungkol sa iyong asawa na matagal nang patay na binibigyan ka ng maraming pera can be interpreted in several ways. At madalas ito ay related sa feelings of support, inheritance, or ang enduring influence sa iyong asawa na matagal nang wala na. Maaari din ito ay nag-symbolize ng isang wish for comfort, isang recognition sa iyong value, or even a transfer of wisdom or guidance. Isa din sa mga posibleng interpretasyon ng panaginip could be inheritance or isang financial support. Ang panaginip ay maaaring nag-reflect sa mga tangible inheritance or a sense of financial support na maaaring matatanggap mula sa iyong late husband's legacy. Ang iyong subconscious might be projecting ng desire for your husband's support and comfort during a difficult time. Maaari din na ang panaginip ay nangangahulugan ng recognition of value and abundance. Ang pagkatanggap mo ng pera sa panaginip can symbolize feeling valued or ang sense of abundance, which might be a reflection sa iyong current state or ang iyong desire for it. Maaari din na ito ay nangangahulugan ng isang enduring influence. Ang panaginip could represent sa lasting impact ng iyong husband's life at sa influence na patuloy na nagkakaroon sa iyong buhay. Ang panaginip may symbolize sa wisdom and guidance na hinahanap mo mula sa iyong deceased husband, with the money representing sa value of that knowledge. Isa din sa mga interpretasyon ng panaginip is that the transfer of abilities. Ang panaginip could suggest na maaaring na-inherit mo o na-develop mo ang abilities at qualities na maaaring magkapareho kayo sa iyong asawa. Kaya if you find yourself seeking a deeper understanding, exploring your own thoughts and feelings tungkol sa iyong panaginip at sa kanyang context na maaaring mag-provide ng further insight. Ang meaning ng panaginip is personal and should be interpreted through the lens of your own experiences and feelings.
Sana nagustuhan niyo ang dream interpretation na ibinahagi ko sa inyo ngayon at pakibahagi na din sa inyong mga opinion at katanungan sa pamamagitan ng pagkomento sa baba. At kung ikaw ay bago pa lang sa aking channel, ay huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe at hit na din ang notification bell para may update kayo lagi sa mga hindi pa nakapag-follow sa aking Facebook page. I-follow niyo po Duray TV at i-share niyo din. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Paalam.